Aries, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, dapat mong pag-isipan ng mabuti kung sino ang dapat mong pagbigyan ng iyong oras at tiwala ngayong araw. May mga taong lalapit na tila mabait, ngunit ang tanging hangad lamang nila ay makuha ang iyong kapakinabangan. Huwag magmadali sa pagsang-ayon sa mga usapan, maging mapanuri at huwag hayaang malinlang ng matatamis na salita. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging mahinahon, may posibilidad na subukin ng iba ang iyong tiyaga, kaya't huwag agad magpadala sa emosyon. Ingatan din ang bawat kilos upang maiwasan ang mga pagkakamali na maaaring magdulot ng demerit o puna mula sa nakatataas. Sa usaping pera o pinansyal, mas makabubuting ituon ang iyong pera sa mga pangangailangan ng pamilya. Huwag mag-atubiling tumanggi kung may humihingi ng tulong na alam mong hindi karapat-dapat. Ang pagiging mapagbigay ay mabuti, ngunit ang pagiging matalino sa paghawak ng pera ay mas mahalaga sa panahong ito. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number three, number twelve, number eighteen, number twenty-seven, number thirty, at number fifteen. Taurus, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing manatili kang matatag sa iyong mga desisyon, huwag hayaang pigilan ka ng iba sa paggawa ng mga hakbang na sa tingin mo ay makabubuti sa iyong pag-unlad. May mga taong maaaring sumubok na hadlangan ka dahil sa kanilang sariling interes, kaya't pakinggan ang iyong sariling kakayahan at paniniwala. Sa pag-ibig, kung may nasabi kang nakasakit ng damdamin sa iyong minamahal, mainam na pag-usapan ito ng mahinahon. Ang paulit-ulit na hindi pagkakaunawaan ay maaaring humantong sa mas malalim na sugat sa inyong relasyon. Kung sa tingin mo ay hindi na ito malulutas, maaaring mas mabuting hayaan na lang at magpatuloy sa mas payapang direksyon. Sa tahanan, maging bukas sa pagsuporta sa mga nangangailangan, lalo na sa mga kapamilya na umaasa sa iyo. Gayunpaman, kapag may mga bagay na hindi mo sinasang-ayunan, huwag matakot ipahayag ang iyong panig. Ang paninindigan sa tama ay hindi palaging madali, ngunit ito ang magbibigay sa iyo ng kapanatagan sa hinaharap.
Anim na numero ng gabay sa pag-asenso. Number five, number fourteen, number twenty-two, number thirty-one, number thirty-seven, number at labinsyam.
Gemini, ang liwanag ng buwan ay nagbibigay ng paalala na sa iyong trabaho, kinakailangang timbangin ang bawat kilos at desisyon, piliin ang tamang direksyon at siguraduhin ang mga hakbang mo ay hindi makasasama sa iyo sa hinaharap. Magpokus sa iyong mga gawain ngayong araw upang maiwasan ang anumang pagkakamali o aberya. Sa usaping pera, kung may lalapit sa iyong kapatid o malapit na kaibigan upang humingi ng tulong, hangga't kaya mong magbigay ay huwag mo silang talikuran. Ang kasiyahan ng pagtulong ay may balik na biyaya, at mas lalawak pa ang iyong oportunidad upang makagawa ng higit pang pagkakaperahan. Kung may mga pangakong hindi mo pa natutupad sa iyong pamilya o magulang, huwag mo itong kalimutan. Kung hindi mo pa ito magagawa ngayon, ipakita mong ikaw ay may intensyong tuparin ito. Ang tiwala ay isang mahalagang pundasyon sa anumang relasyon, at mas mainam na iparamdam mong ikaw ay may paninindigan sa iyong mga sinasabi. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number two, number nine, number fifteen, number twenty-eight, number thirty-four, at number forty-one. Cancer, pahiwatig ng buwan, ngayong araw, pagtuunan mo ng pansin ang iyong emosyonal na kapakanan, masyado mong iniintindi ang kapakanan ng iba. Ngunit paano ka naman, ang kaligayahan mo ay hindi dapat nakasalalay sa pagsisikap mong mapasaya ang ibang tao. Bigyan mo rin ng oras ang iyong sarili upang makapagpahinga at magnilay-nilay. Sa usaping pera, huwag basta magtiwala sa mga pangako ng iba, lalo na kung may kinalaman sa pagpapautang, may posibilidad na hindi mo na ito mabawi, kaya't mas mainam na ilaan ang iyong pera sa mas kapaki-pakinabang na bagay. Sa relasyon, maging bukas sa pakikipag-usap, kung may mga hindi pagkakaintindihan, ayusin ito sa mahinahong paraan, huwag hayaang lumamig ang relasyon dahil sa hindi pagsasabi ng tunay na saloobin. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number six, number thirteen, number twenty-one, number thirty-three, number thirty-eight, at number ten. Leo, pahiwatig ng araw, ang araw ay nagdadala ng sigla at kumpiyansa sa iyong pagkatao, gamitin ito upang ipakita ang iyong kakayahan sa trabaho. May mga taong maaaring mainggit sa iyong tagumpay, ngunit huwag mong hayaang mahadlangan ka ng kanilang opinyon, ang tunay na lider ay hindi natitinag sa intriga.
Sa usaping pera, may magandang oportunidad na darating, maaaring may business proposal o bagong proyekto na magbibigay ng dagdag na kita, pag-isipan itong mabuti at huwag palampasin ang pagkakataon. Sa pamilya, may isang taong nangangailangan ng iyong atensyon, bigyan ng oras ang pakikinig sa kanilang mga hinaing, lalo na kung ito ay isang mahalagang isyo sa kanilang buhay. Ang pagiging maunawain ay magpapatibay ng inyong relasyon. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number four, number ten, number nineteen, number twenty-six, number thirty-nine, at number eighteen. Virgo, pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, ituon ang pansin sa iyong kalusugan at pangkalahatang kapakanan. Maaaring masyado mong inuuna ang trabaho o ibang responsibilidad, ngunit huwag kalimutan ang iyong pangangailangan, kumain ng tama, magpahinga, at iwasan ang labis na pag-aalala. Sa trabaho, maaaring may kailangang ayusin sa mga dokumento o detalye ng isang proyekto, siguraduhin tama ang lahat upang maiwasan ang aberya sa hinaharap. Ang pagiging maingat sa maliliit na bagay ay magbibigay ng malaking benepisyo sa iyo. Sa pera, huwag agad gumastos ng malaki, ang pag-iimpok ay mahalaga lalo na kung may paparating kang gastusin na hindi mo pa inaasahan. Kung may plano kang mamuhunan, pag-aralan ito ng mabuti bago gumawa ng desisyon. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number seven, number eleven, number twenty-three, number thirty, number thirty-six, at number twenty-four.
Libra, pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, hindi ito ang tamang panahon upang makipagkasundo o gumawa ng anumang kasunduan. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na maaaring hindi pabor sa iyo ang resulta ng iyong mga desisyon kung ipipilit mong pumasok sa isang kasunduan ngayon. Sa halip, ituon ang pansin sa iyong pamilya, dahil dito mas matatagpuan ang biyaya at swerte na laan sa iyo.
Sa pera, ang pinakamainam na gawin ay ilaan ito sa iyong tahanan at mga mahal sa buhay. Mas makabubuti rin na iwasan ang pagiging mapagbigay sa iba sa ngayon, lalo na kung hindi ka sigurado kung magbabalik ito sa iyo ng mabuting epekto. Kung may mungkahi ang iyong minamahal tungkol sa pera, mas mainam na makinig at pag-isipan ito ng mabuti bago gumawa ng desisyon. Sa trabaho, siguraduhing maayos at sistematiko ang iyong gawain sa buong araw. Ang pagiging maingat at masinop sa iyong ginagawa ay makatutulong upang maiwasan ang abala o pagkakamali na maaaring makaapekto sa iyong trabaho sa hinaharap.
Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number nine, number seventeen, number twenty-two, number thirty-one, at number forty-five. Scorpio, pahiwatig ng buwan, ang buwan ay nagpapahiwatig na kung ikaw ay may balak na bumiyahe, gawin mo ito ng may buong pag-iingat dahil may biyayang naghihintay sa iyong paglalakbay. Maaaring may makikilala kang bagong kakilala o oportunidad na magdadala ng benepisyo sa iyo. Ngunit babala ng buwan, iwasan ang pagpirma ng anumang dokumento o kasunduan ngayong araw. Maaaring may detalye kang hindi agad mapapansin na makakaapekto sa iyo sa hinaharap, mas mabuting ipagpaliban ito sa ibang araw kung kailan mas malinaw ang lahat. Sa tahanan, maging mahinahon at maunawain sa iyong mga kasambahay, iwasan ang pagsasalita ng mga bagay na maaaring makasakit sa damdamin ng iba, lalo na kung dala lang ito ng bugso ng damdamin. Ang mahinahong pakikitungo ay magdadala ng payapang samahan. Sa usaping pag-ibig, iwasan ang pagseselos, ang labis na paghihinala ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, mas makabubuting pag-usapan ng mahinahon ang anumang bumabagabag sa iyo upang hindi lumaki ang maliit na issue. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number twelve, number twenty, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty-one. Sagittarius, ang pahiwatig ng araw, ang araw ay nagpapahiwatig na dapat mong gawin ang mga bagay na makapagpapaligaya sa iyo, gayunpaman, bago magdesisyon, makabubuti rin na humingi ng payo mula sa isang taong mapagkakatiwalaan mo. Ang tamang gabay ay makakatulong upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap. Sa trabaho, iwasan ang labis na pakikisalamuha kung ito ay nagiging hadlang sa iyong mga gawain. Hindi lahat ng kausap mo ay makakatulong sa iyong trabaho, may ilan na maaaring maging dahilan ng pagkaantala o pagsasayang ng oras. Mas mainam na pagtuunan ng pansin ang iyong mga responsibilidad upang matapos ang dapat gawin ng walang aberya. Sa pera, huwag munang sumugal sa anumang uri ng investment o bagong pagkakakitaan. Ang araw ay nagpapahiwatig na hindi ito ang tamang panahon upang maglabas ng malaking halaga ng pera. Mas makabubuting makinig sa mungkahi ng iyong mahal sa buhay patungkol sa pera, dahil maaaring may mas mainam siyang pananaw na makakatulong sa iyo. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number two, number fourteen, number nineteen, number twenty-four, number thirty-five, at number twenty.
Capricorn, pahiwatig ng araw, ang araw ay nagpapahiwatig na ito ang tamang panahon upang muling ayusin ang iyong mga plano at layunin sa buhay. Maaaring may ilang bagay kang dapat isakripisyo upang makamit ang mas malaking tagumpay. Huwag matakot na baguhin ang iyong estratehiya kung kinakailangan. Sa trabaho, iwasan ang pagiging kampante. May mga pagsubok na maaaring dumating, ngunit kung magiging maagap ka sa iyong mga responsibilidad, madali mong malalampasan ang mga ito. Ang tamang diskarte at tiyaga ang susi sa tagumpay. Sa pera, maging maingat sa paggastos, bagamat may darating na magandang oportunidad sa pinansyal, siguraduhin pinag-iisip ang mabuti ang bawat desisyon bago gumastos ng malaking halaga. Huwag magpautang sa ngayon, lalo na kung hindi ka sigurado kung ito ay mababayaran pabalik. Sa tahanan, bigyan ng sapat na oras ang pamilya, ang kanilang suporta at pagmamahal ang magiging inspirasyon mo upang mas maging produktibo. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number eleven, number twenty-three, number thirty, number thirty-nine, at number forty-seven. Aquarius, pahiwatig ng bituin, ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ito ang tamang araw upang magbukas ng bagong ideya o proyekto. Kung may matagal ka nang gustong simulan, ngayon ang tamang pagkakataon upang ito ay pagtuunan ng pansin. Sa trabaho, gamitin ang iyong pagiging malikhain upang makahanap ng mas epektibong paraan ng paggawa ng iyong mga gawain. Ang iyong talento at kakayahan ay mapapansin ng mga nakatataas kung ipapakita mo ang iyong dedikasyon. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan, ito ang tamang panahon upang ayusin ito. Ang bukas na komunikasyon at pagpapahalaga sa damdamin ng isa't isa ang magpapatibay sa inyong relasyon. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number six, number thirteen, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-six, at number forty-two. Pisces, pahiwatig ng buwan, ang buwan ay nagpapahiwatig na dapat mong pakinggan ang iyong damdamin at pagkatiwalaan ang iyong sariling kakayahan. Kung may alinlangan ka sa isang bagay, mas makabubuting pag-isipan itong mabuti bago gumawa ng desisyon. Sa trabaho, maaaring may mga pagsubok na darating, ngunit huwag panghinaan ng loob. Ang iyong sipag at tiyaga ay magbubunga ng magandang resulta kung hindi ka susuko. Makinig sa payo ng isang mas nakatatanda o may higit na karanasan.
Sa pera, umiwas sa mga hindi kinakailangang gastusin, huwag magpahiram ng pera sa ngayon, lalo na kung hindi ka sigurado kung ito ay maibabalik agad. Sa tahanan, bigyan ng oras ang iyong sarili upang makapagpahinga, ang labis na pag-aalala ay maaaring magdulot ng stress, kaya siguraduhin may oras ka rin upang alagaan ang iyong kalusugan at isipan. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eleven, number eight, number fifteen, number twenty-two, number thirty-four, at number ten.